Kapag sinabi ni Jesus na oo, walang makakapagsabi ng hindi. Walang makakapigil sa gusto ng Diyos na mangyari. Ang Diyos ang may kontrol sa buong sansinukob. Nandyan ang dyablo, oo, pero siya ba ang may kontrol? Hindi. Ang Diyos at ang dyablo ba ang naglalaban para sa kontrol? Hindi. 100% Diyos ang may kontrol. Maaari niyang gawin ang anuman na nais niyang gawin. Kahit gaano pa ito katindi, kapag gusto niyang gawin ito, gagawin niya. Iyan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Iyan ang Diyos na nakatayo sa ating tabi. Iyan ang koponan na kinabibilangan natin. Iyan ang Diyos na nananahan sa atin, na kaisa natin. Kapag sinabi niyang oo, walang makakapagsabi ng hindi, lalo na kapag panahon na niya. Tulad ng, handa na akong gumawa ng bago ngayon. Handa na akong ibalik ang mga apostol at propeta. Handa na akong ibalik ang pagpapalayas ng demonyo sa simbahan ngayon. Handa na akong ibalik ang aking kapangyarihan. Walang makakapigil dito. Mangyayari ito.